Eh, siguro sinubcontract nang husto. Siguro eh, naka, nakailang layer ng subcontractor. Kaya hindi wala ng record. Yung record nasa uh, contract, contractor na may hawak ng, na may nakakuha ng kontrata. Siguro yung record ay nasa kanila at saka sa subcontractor. Unfortunately, hindi lang ito na hindi nag hindi lang ito na project na ganito. Kailangan pa natin na tignan na mabuti lahat ng mga iba.
Nabanggit namin yon kay uh, B B M na ganun ang ginawa, pero noon ay uh, wala siyang reaction. Tapos bigla ngayon, uh, meron na siyang reaction. Paniwala ko, uh, ginagawa nila yan para lang sabihin uh, sa susunod na baha na, o tingnan nyo, may ginawa naman kami. Uh, pinaghahandaan niya lang yung excuse niya para sa susunod na baha.
Blacklist na rin ang mga mapang-abusong kontratista na bukod sa palpak ang trabaho ay maaaring sangkot sa mga iligal na gawain.
Ano po yung masasabi niyo sa sinasabing koneksyon ng ilang contractor sa ilang senators like Senator Bong Go po?
Una sa tanong ay uh, tinanong po natin si Secretary Bonoan, hindi pa po nagre-reach out ang Saint Timothy. At uh, patungkol naman po doon sa mga top fifteen contractors na di umano'y may kaugnayan sa mga senador, katulad ni Senator Bong Go, uh, paiimbestigahan naman po ito. Katulad ng sinabi ng Pangulo, malapit man, kaibigan man, malapit sa kanyang puso, kung nakakasama sa mga anomalyang katulad nito, ito po ay paiimbestigahan at uh, pananagutin ang dapat managot.
Kumusta? Welcome sa lahat ng ating mga uh, suking taga-subaybay sa ating live streaming. Uh, ito na, no? Uh, may napaulat na dawit si Senador Bong Go sa isang uh, sa kontratista kaugnay sa flood control at proyekto. At ito'y mariing pinabulaan niya, ngunit ito'y pinaimbestigahan na. Samantalang si Archbishop-elect Abet Uy ay nag-post ng kaniyang prayer, prayer, Archbishop-elect ng Archdiocese of uh, Cebu. Sa kasalukuyan, uh, siya ang bishop ng Tagbilaran. Nag-post siya sa Facebook niya kaugnay sa panalangin laban sa multong proyekto sa gobyerno. Ito po ang kaniyang post, prayer. Sabi ni Bishop Abet uh, sa, sa post niya, batay sa post dito mga kapatid, prayer against ghost projects. So panalangin laban sa multong proyekto. Lord God of justice and truth, you see the pain of the poor, the cries of families who suffer.
Not only from floods of water, but from floods of corruption. We pray for our leaders. Open their eyes to the harm of ghost projects. Touch their hearts with honesty and give them courage to serve with integrity. We pray for our people. Grant us vigilance, wisdom, and unity to demand what is right and to protect the common good. And we pray for ourselves. Make us instruments of your light, exposing lies and channels of your mercy in building a nation where every peso is used for justice and every project serves life. May the day come when the only ghost we remember are the sins of the past, never again repeated. Through Christ our Lord. Amen. Yon ang post ni Archbishop-elect, Archbishop ng Cebu, Archbishop-elect Abet Uy, mga kapatid. Tatalakayin natin ito bago tayo papasok sa punto por punto. Samahan niyo ako. Kasinungalingan, pag palaging inulit-ulit ay magmukha talagang katotohanan para sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman. Ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan. Pero napakasakit pag madaya tayo sa pananampalataya dahil nanganib pati ang ating kaluluwa. Viva Cristo Rey! Pro Deo et Ecclesia! Alam nyo ba mga kapatid kung uh, ilan ang tao sa ating bansa batay sa estimated population? Ang Pilipinas, sa kasalukuyan twenty twenty-five, meron tayong estimated uh, na population na one hundred sixteen point eight million. Ayon yan sa Worldometer reports, no? Na meron tayong one hundred sixteen million seven hundred eighty-six thousand nine hundred sixty-two ang karamihang tao sa ating bansa. Pero alam nyo ba, batay sa uh, ulat at nadiskubre, bilyong halaga sa ghost project sa gobyerno. Multo! Multo na proyekto sa gobyerno, bilyon ang halaga na nawala sa kaban ng bayan.
Imagine mga kapatid, sa total population na one hundred sixteen point eight million, e kumpara natin sa bilyong halaga na nawala sa Ghost Project sa kaban ng bayan nitong mga multong proyekto. Kahit pa itong uh, total population ng ating bansa, bigyan bawat isa ng one million. Di ba? Bawat isa one million. Mas malaki pa ang halaga na nawala sa multong proyekto. Ibig sabihin, bilyonaryo ta- tayo. Ang isyu dito, naghirap ang karamihan itong uh, one hundred, one hundred sixteen million na populasyon. More than, mahigit. Karamihan mahirap. Naghirap tayo hindi dahil marami tayo. Naghirap tayo dahil merong iilan, kahit na yung ilang mga nakaupo sa gobyerno na nagiging di lang under the table, para yatang including the table na. Oh. At mga kontraktor na kung tingnan natin sa mga sa halaga na nawala bilyon-bilyon, ito'y katibayan na mga kontraktor na ikumpara, ikumpara sa kanilang proyekto, mas makapal pa ang mukha kaysa simento ng kanilang proyekto. Bakit? Ay may kumakalat na, oh, sige, alam nyo ba kung saang lugar ito? Kumakalat ito sa social media. Tingnan nyo. Lupa, nilagyan lang ng simento. Oh, oh eh, ito, ito. Oh, yan. Kumakalat ito sa social media. Oh, ha? Oh, nilagyan ng simento. Lupa, no? Hmm, tibay pala, ha? Oh. Alam niyo ba kung saang lugar ito? Ha? Oh. Nilagyan ng simento. Oh. Asang lugar ito? Ha? Grabe talaga, ano? Pero bago dyan, basahin muna natin ang mga pumasok ngayon. Oh, sige. Ah, uh, may mga nakakaalam ba kung saang lugar yan? Uh, i-comment ninyo mga kapatid kung alam ninyo kung saang lugar yan. Grabe.
Walang talagang hiya ang kontraktor. No? Diyan pa lang, klarong-klaro na na mas makapal ang mukha kaysa simento. Oh. Oh, welcome sa lahat na mga pumasok ngayon. O, kung alam nyo saang lugar yan, i-comment ninyo. Alam nyo ba yon? Kung saang lugar? Oh. Grabe talaga, no? So, uh, may press conference si Attorney Claire Castro kanina. At pakinggan muna natin to.
Hindi dismayado, kundi galit ang Pangulo. Mga promotor ng mga anomalyang flood control projects, pananagutin. Iyan ang madiin na utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior habang patuloy sa pag-inspeksyon at pag-iimbestiga sa mga questionableng flood control projects sa Bulacan. Labis ang pagkadismaya ng Pangulo dahil bukod sa bayad na ang mga ito ay dapat na napatayong concrete river wall sa Baliwag, Bulacan, ay napag-alamang hindi man lang ito nasimulan. Mahigit two thousand na reklamo na ang natanggap ni Pangulong Marcos Junior mula sa sumbong sa Pangulo website simula nang i-launch ito nung nakaraang linggo. Layunin ng sumbong sa Pangulo website na hikayatin ang taongbayan na magsumbong sa pamahalaan tungkol sa mga irregular flood control projects sa bansa. Ilan sa mga reklamong ito ay personal na binisita ni Pangulong Marcos Junior bilang bahagi ng hakbang na usigin ang mga nasa likod ng mga maanumalyang proyekto. Umabot sa fifty-five million pesos ang halaga ng concrete river wall project na inaasahang matatapos sana ngayong Oktubre. Batay sa inspeksyon ng Pangulo, sa papel lang natapos ang nasabing proyekto at may mga ulat pang balak na pagtakpan ang anomalyang ito. Nagbigay naman ng utos ang Pangulo sa D P W H sa kabila ng mga madis na nadiskubring ire- irregularidad. Ibigay ang buong listahan ng mga flood control projects para wala nang nakakalusot na ganitong mga proyekto. I-blacklist na rin ang mga mapang-abusong kontratista na bukod sa palpak ang trabaho ay maaaring sangkot sa mga iligal na gawain. Nagbabala din ang Pangulo sa lahat ng sangkot sa mga ghost flood control projects, lalo na iyong mga nasa gobyerno. Uusigin kayo ng batas. Pinakakasuhan ng Pangulo ang sinumang mapapatunayang may sala at kabilang sa kuntsabahang ito.
Dito naman tayo sa Baliwag dahil merong report na bigay sa atin na dumating dun sa website na
Oh, tingnan natin yan, oh. Ah, ah, may ghost project din. May multo diyan. Ah, may multo infested yata. Ah.
uh, itong kontrata para sa isang fifty-five million contract For the construction of reinforced concrete river walls at four Barangay Piel, Baliwag, Bulacan. Lahat itong, lahat itong project na ito, ghost project. Lahat. I'm getting very angry with what's happening here. And that, kahit is- walang ginawa, kahit isang, wala, kahit isang araw hindi nagtrabaho, wala.
Opo.
Wala kang makita, puntahan ninyo, wala kayong makita kahit na ano.
At maaari po tayong tumanggap ng inyong mga katanungan.
Unang tanong mula po kay Chris Jose ng Remate.
Good morning, ma'am. <clears throat> Ma'am, si Senator Robin Padilla, naghain po siya ng panukalang batas para po sa taunang mandatory drug testing lahat sa lahat ng elected at appointed officials. Um, ito po ay gagamit, gagawin sa ilalim ng batas. Sa ilalim po ng batas, ang test po ay gagawin sa pamamagitan ng hair follicle test at urine test. Susuportahan po kaya ng Malacanang ang batas na ito ng senador?
So ang nais po ni Senator uh, Robin Padilla ay lahat ng uh, uh, public at uh, yes, public officers.
Oh. Elected officials na po ito.
Sana po ay nabasa niya na po ang desisyon ng korte patungkol po dito. Uh, Social Justice Society versus Dangerous Drugs Board two thousand eight, kung saan hindi po hinahayaan at ito ay labag sa konstitusyon at sa privacy kung lahat po. Pag sinabi po natin lahat, universal testing, mandatory universal or universal testing. Ang allowed lamang po ay ang random drug testing. So baka magsayang lang po ng oras at pera, pondo, si Senator Robin Padilla. Aralin po muna niya po ang nais niyang gawing batas.
So ma'am, clarification lang po. Sinasabi niyo po na hindi po kayo pabor. I mean,
Hindi ko sinasabing hindi pabor.
apo.
Yan ay labag sa batas.
Apo. Thank you po.
Sunod na tanong mula kay Ana Bajo, G M A News Online.
Morning, ma'am. Ma'am, uh, may we get uh, ano po yung naging reaction ni Presidente sa irrevocable resignation ni N B I Director Jaime Santiago?
Sandali lamang po. Meron po sa ating pinabatid.
Mm-hmm.
N B I um, Director, yung resignation po niya
Sandali, uh, yung video na uh, pinakita natin kanina, no, ayon kay Nanding Ramos Villafuerte, good evening bro Win from Quezon City, parang Naujan Mindoro ata yan bro. Ah, yun ba? O sige. Um, kayo, ano sa palagay ninyo? Comment kayo.
for acceptance.
Hmm. Imagine, ah, kumakalat ito, kumakalat ito. Balik natin ha. Kumakalat ito uh, na video. Oh, yan oh. Lupa, nilagyan lang ng simento oh.
At habang tinatalakay natin ito na realidad, mga kapatid, may nagkomento diyan na nagkukomento na parang galit na galit sa atin. Bakit ba? Pabor ba kayo nitong korupsyon na ito? Aba, iba yata ang... Oo, yan. Ha? So, alam niyo ba yan? O, si comment kayo kung saan yan. Tuloy natin ang press conference.
Nagkausap pa po ba sila in the past days regarding this?
Hindi po na ipaalam sa atin sa ngayon kung sila nagkausap, pero ang irrevocable resignation ni uh, N B I Director ay uh, for acceptance.
Ma'am, uh, how will this affect yung mga investigation na ginagawa ng N B I, lalong-lalo na po yung sa missing sabongero case?
Marami naman pong mga tao pa rin po na may kredibilidad at maaasahan at mapagkakatiwalaan. Uh, sila pa rin po ay patuloy na nagtatrabaho para dito.
Meron po kaya tayo na, ma'am, na shortlist kung sino po ang papalit kay Santiago?
Sa ngayon, wala pa po sa ating ibinibigay na anuman detalye.
Thank you, ma'am.
Sunod na tanong mula po kay Chloe Hufana, Business World.
Uh, good morning po, Usec. Uh, the Konektadong Pinoy Bill po is set to lapse on August twenty-four. Given that it is a priority bill po of the President, um, what specific provisions is the President still reviewing that explain why he has not signed it? Or does he intend to sign it into law, or will he allow it to lapse without, um, this, without his signature?
Hintayin na lang po muna natin ang magiging aksyon ng Pangulo patungkol sa Konektado Bill.
So he has um, three days, if I'm not mistaken, before that. Um, ano po sa tingin niyo yung talagang nire-review ni President kaya hindi niya masign kaagad?
Mas maganda po kasing reviewin lahat. Ayoko po mag-speculate, pero hintayin po natin ang magiging aksyon ng uh, ating Pangulo patungkol po dyan.
And last question, Usec. Industry players expressed willingness to input um, on the implementing rules and regulations of the Konektadong Pinoy Bill. In the event uh, it lapses into law as a way to, in the event it lapses into law as a way to address industry concerns, open po ba ang Palace dito?
Sa mga?
Na um, tutulong po yung mga industry players sa I R R po.
Wala naman po magiging problema kung sila po ay makakatulong at magiging maganda po ang pag-iimplementa ng sinasabing batas kung maipapasa ito. Wala pong tututulan ng Pangulo.
Thank you po.
Um, sunod na tanong mula kay Ivy Reyes, Bilyonaryo.
Morning po, Usec. May we get the palace's reaction to former D P W H Secretary Rogelio Singson, who's questioning the administrations that came after uh, the PNoy admin? Sabi po ni um, former Sec, the Aquino admin left a three hundred fifty-one billion peso flood control master plan, but that succeeding governments never acted on it po.
Uh, nadinig po rin natin yan at uh, tinanong po din natin si Secretary Bonoan kung na-turn over ba itong mga sinasabing master plan. Sa kanyang pagkakaalam at sinabi po sa atin kanina ay wala rin po siya natanggap.
Thank you po.
Sunod na tanong mula kay Ann Soberano, Bombo Radyo.
Thank you, Usec. Good morning.
Uh, ulitin ko lang, yung K I V, uh, walang natanggap na turnover mula kay then Secretary Dep, uh, D P W H Secretary Mark Villar, si uh, Secretary Bonoan.
Uh,
Okay.
Usec, good morning. Uh, nung Monday po ang budget briefing ng D B C C and um, according to Finance Secretary Ralph Recto, uh, may winithheld o hindi pinarelease ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang nasa sixty to eighty billion pesos na pondo under sa twenty twenty-five national budget dahil hindi ito po ito naka-align sa Philippine Development Plan ng administration. May we know po, uh, Usec, kung ano-anong mga proyekto po ang under sa nasabing pondo po na nasa sixty to eighty billion pesos?
Ayon po sa D B M, karan-, karamihan po dito ay mga infrastructure po uh, ng D P W H na karaniwan po ay inserted po by the Congress. So yun lang po ang binigay sa ating uh, impormasyon ng D P, D B M.
So ano pong gagawin doon sa winithheld na pera po na ni Pangulo? Ano pong gagawin ng gobyerno?
Uh, muli, tatanungin natin ang D B M kung anong gagawin dito dahil hindi pa naman po tapos ang twenty twenty-five.
Okay. Uh, reaction lang po, uh, Usec. Uh, according din kay uh, Secretary Arsenio Balisacan na uh, malapit na po tayo pumunta doon sa upper middle income threshold. Uh, konti na lang po. Uh, reaction po ng Palace dito.
Of course, masaya po ang uh, palasyo dahil nakikita po natin ang uh, pagtatrabaho ng administrasyon para po mapaganda ang ating uh, ekonomiya. At uh, ang sabi nga rin po ni Secretary uh, Balisacan ay twenty-six dollars na lamang po ang kulang at uh, hoping po na nito pong taon na to, twenty twenty-five, ay maka, maaati na po natin to at pero malalaman po natin ito sa July twenty twenty-six. Tignan po na lang natin.
Thank you, Usec. Thank you.
Sunod na tanong mula kay Clisel Pardilla, P T V.
Magandang umaga po, Usec. Usec, the President called out uh, Saint Timothy Construction. Has a company reached out to the D P W H or O P? At ano po yung masasabi niyo sa sinasabing koneksyon ng ilang contractor sa ilang senators like Senator Bong Go po?
Mm. Una sa tanong ay uh, tinanong po natin si Secretary Bonoan, hindi pa po nagre-reach out ang Saint Timothy. At uh, patungkol naman po doon sa mga Top fifteen contractors na di umano'y may kaugnayan sa mga senador, katulad ni Senator Bong Go, uh, paiimbestigahan naman po ito. Katulad ng sinabi ng Pangulo, malapit man, kaibigan man, malapit sa kanyang puso, kung nakakasama sa mga anomalyang katulad nito, ito po ay paiimbestigahan at uh, pananagutin ang dapat managot.
Follow-up question po. Ang nabanggit niyo po, Usec, na walang timeline pero pinana- pinamamadali yung investi- investigation. Can the palace assure that there will be a conclusion sa mga investigasyon or may maparurusahan before the president term ends? Thank you po.
Yan po ang gagawin po ng Pangulo. Sa kanya mapag- sa kanya pag-iimbestiga, uh, kinakailangan po na may managot. At uh, ninanais din po niya na makumpleto ang bawat ebidensya. Mahirap po, muli, mahirap magturo lamang nang hindi mapapatunayan. Magsasayang lamang po ng oras. Kaya kinakailangan po ng Pangulo ng uh, masinsinang pag-iimbestiga patungkol dito.
Sunod na tanong mula kay Tristan Nadalo, Newswatch Plus.
Hi, Usec. Good morning. Um, well, Vice President Sara Duterte recently made a short trip to Paris, France after her visit to Kuwait. And based on our monitoring, um, she outnumbered the number of foreign trips of the president, uh, eleven kay V P Sara and at least five kay Pangulong Marcos. So can Malacanang confirm if all of these trips, whether official or personal, were duly cleared and um, approved by the Office of the President? And does the palace support calls from lawmakers to release all travel records ng mga public officials? Kasi hinamon po ni V P Sara yung mga mambabatas to release their travel records. Dapat po bang gawin na yon to uh, para mawala yung mga questions ng mga tao?
Uh, yung travel po ni uh, ng Vice Presidente, natuloy din po yung sa Kuwait. Yan naman po ay may travel authority. So, hindi naman po siya mapipigilang umalis sa mga araw na gusto niyang umalis. So, clear naman po yun. May travel authority po.
Pero ma'am, yung paglalabas, dapat ba ilab isa publiko na rin yung mga travel documents or travel records?
Ng mga mambabatas,
And even V P Sara din.
uh, obligasyon naman po nila yun. Kung gusto po nilang ilabas, basta po ang Pangulo kapag ka po lumalabas, alam naman po ng media. At pinapaalam po at nagre-report ng kanyang mga, ng mga pangyayari at kanyang uh, maaaring nakakuha ng mga investments at para sa mga turismo. Nagre-report po ang Pangulo.
Okay.
Okay, yan ang bahagi sa press conference uh, kanina kung saan uh, tinanong ang may kaugnay sa pagkadawit ni Senador uh, Bong Go sa umanong uh, kontraktor, no? At posible na marami pa, Lalo na sa sa House of Contractors, o House of Representative pala. Dahil uh, nauna nang sinabi ni Senador Marcoleta, ang daming contract contractors dan diyan sa uh, Kongreso. Oh. At uh, sana itong isinagawang investigasyon nila, mga kapatid, uh, hindi lang ito papugi. Masampulan talaga. Sana managot ang dapat managot yung mga buwaya na responsable sa pangnanakaw sa bilyong halaga ng pera ng taong bayan. O, kaya nga may panalangin si uh, Archbishop-elect uh, Abit Uy kaugnay sa Ghost Projects, multo na mga proyekto. Grabe talaga, no? Grabe na talaga uh, ang problema sa korupsyon ng ating bansa. Pero kahit na sa eleksyon, di ba? Vote buying, bahagi iyan sa korupsyon. No, kayo na uh, bumoto, bininta ba ninyo ang inyong boto? Bahagi kayo. Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio and Mister Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.